Bagamat nagkakaroon ng tampuhan, alitan at tuloy ang paglayo sa isa't isa, ang magkakapatid at magkakapamilya, nagkakasundo at nagbubuklo din sa huli. Ang maaari ko lang maipayo bilang isang ina at isa ring kapatid, naway iwasan natin ang inggitan, pagtatalo at pag-aaway sa ating pamilya. Walang perpektong ama, ina at kapatid. May kanya-kanya tayong personalidad at pag-uugali. Ang mahalagay ating unawain at punan ng pangangailangan ng bawat isa. Dahil sino pa nga ba ang magtutulungan kundi ang ating mga sarili at ang mga taong pinakamalapit sa ating puso. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Randy, Raymond, magkapatid kayong tunay.
Yes po.
Yes.
Tunay sa isang ina, isang ama.
Yes.
Opo.
Correct. Ayan, correct. Anong pagkakaiba ninyo?
Ako po nung bata pa lang po kasi kami, mahilig po kasi akong ano, eh, lumabas, ta's maggala, talagang palabarkada na talaga ako nung bata.
Pag-gimmick ka, gimmick.
Basketball, kung saan-saan pumupunta, kahit saan basta mayaya ng barkada, dun sama lang.
Ah, oo. Oo. Oho.
Kahit ano, kahit na tumulong sa bahay minsan hindi ko na rin nagagawa kasi talagang pala ano ako, eh, palabarkada kasi ako, eh.
Palabarkada ka.
Yes po.
Inaamin mo naman yun, ano?
Yes po.
Palabarkada ka. Samantala, ikaw, Randy, oh.
Ako naman po, nung bata pa kami, palagi ko kasing kasama sila nanay, tatay.
Oo.
Yung mahilig din ako sa kaibigan pero hindi naman ako masyadong tambay sa labas.
Oo.
Tapos yun lang, ako yung 'pag galing sa eskuwela, ano agad, aral, bukas ng libro sa bahay.
Oo.
Yun po.
Samantalang ikaw,
Nung nag-aaral po ako kahit hindi po kasi ako masyadong paaral.
hindi ka pala aral, wala. Wala kang time. Oo.
Madalas ako nasa galaan lang talaga, eh. Kung ano lang po yung makuha kong grado, okey na po yun.
Oo. Mm.
Hindi na masyadong inaasikaso yung pag-aaral.
Oo.
Yun lang po.
Oo.
Kaya minsan bumabagsak, kung ano na lang yung makuha kong grades, yun na lang po.
Oo. Hindi ka, hindi kayong ano, hindi kayo nagcha-challenge, ano, pagbubutihan ko. Ganon,
Wala
Ay hindi po.
wala, para tumaas yung grade.
Kasi parang lagi siyang wala sa bahay nun.
Lagi wala sa bahay, nasa, nasa barkadahan siya parati.
Oo, nasa galaan, mga gano'n.
Nasa galaan, nasa galaan ng mga kaibigan.
Yes po.
Oo. Pero nung bang panahon na yun, eh, ano ka na talaga, pariwara ka na ba? Masasabi mo bang ano ka na, delinquent? Hindi naman.
Hindi hindi pa naman po.
Hindi kayo nagda-drugs. Hindi kayong sumasali sa mga sa mga barkadang kriminal na, alam mo na, yung mga nagpipickpocket dyan, nag, mga ganon, eh, wala ka namang ganon.
Hmm. Wala naman pong gano'n.
Oo.
Sa probinsya kasi namin talagang magkakasama lang kami magkakabarkada. Hindi kami wala po kasing mga drugs drugs dun pa po, eh, opo.
Oo. Wala. Wala namang gano'n, ano?
Opo.
Tigas ng ulo mo, no?
Yes, <chuckles> yun po.
Parang gano'n. Parang gano'n, matigas ang ulo mo. Ayaw mo makinig sa magulang mo.
Opo.
Gano'n, pwedeng
Madalas nasa na sinusuway ko sila para lang magawa yung gusto.
sinusuway mo. Oo. So ngayon ang malaking tanong dyan, eh bakit?
Nung
<laughs> Eh bakit ba gano'n? Bakit ka naging gano'n?
nung bata pa lang po kasi kami talaga meron inaamin ko naman po na meron na akong inggit sa kapatid ko.
Mm. Ah, nainggit ka sa kanya.
Yes po. Kasi madalas kasi parang siya lang yung napapansin, siya yung magaling, siya yung matalino.
Dahil? Oo. Oo.
Tapos parang ako wala lang, hindi masyadong nabibigyan ng pansin ng mga magulang kasi wala naman nga po akong ginagawang maganda.
Oo nga, wala. <laughs> Paano ka naman nila pupurihin kung wala ka namang ginagawang maganda?
Yun na. Yun na nga
Oo.
Yun nga po, ta's yun dun na nagsimula na parang magrerebelde ka kasi, sige tutuloy ko na lang kung ano yung ginagawa ko tutal hindi naman ako pinapansin sa bahay.
Oo, oo.
Magrerebelde na lang po ako para parang naging way ko na rin po yun para mapansin nila ako ng mga magulang ko.
Oo nga. Alam mo, yan ang problema ng maraming magulang. May asawa ka na ba?
Meron na po.
Ah, meron na. May anak ka na?
Yes po.
Hala, may anak ka na! Ngayon, <laughs> hindi ka ba natatakot? Baka paglaki ng anak mo, ganun din?
Natatakot nga rin po ako pero kaya talagang binabantayan ko po sila, binibigyan ko naman po ng talagang suporta yung mga anak ko kahit mga bata pa po sila.
Oh, <laughs> natatakot ka? Oo. Oo, para hindi lumaking katulad mo.
Yun na nga po.
Para, <laughs> parang ganun.
Hmm.
Pero oh, bilang ikaw magulang na rin pala ikaw eh. Pero naiwasan kaya yon? Ha, Raymond? Naiwasan kaya yung ganun ang maging ano mo, pakikitungo mo sa magulang mo at saka sa kapatid mo? Nung lumalaki kayo, ha?
Nung lumalaki po kasi kami talagang ano, eh, parang siya yung ano, eh, kumbaga pampered siya tap kasi magaling nga siya, eh, siya yung napapansin talaga. Tas yung sa akin parang wala lang kasi wala naman akong ginagawang maganda nga po, yun na.
Oo.
Pinababayaan na lang kung anong gustong gawin ko.
Oo.
Ako naman, wala, nagrebelde na talaga ako dahil hindi naman ako pinapansin.
Oo. At ikaw din, hindi mo rin pinapansin ang magulang mo eh, no?
Yun na nga po, kahit na nagagalit na sila sa akin, tinutuloy ko pa rin, ginagawa ko rin po.
Oo, kung anong gusto mo, yun ang ginagawa mo. Hindi ka naaawa sa kanila.
Yun po.
Kahit dada na ng dada, wala, walang bali sa'yo. Di ba?
Minsan nga po naiiyak na yung magulang ko, kakasuway sa'kin.
Naiiyak ang magulang.
Wala, eh, na parang nadala na rin ako ng mga barkada ko na, "Tara dito na lang tayo, gala na lang tayo, papasok pa ba, 'wag na, halika na."
Talagang, oo, oo. Oo, oo.
Parang gano'n po.
Oo nga. Eh, ikaw, <laughs> habang, Randy, napapanood mo yon, di ba? Nakikita mo yun, ba, rather, rather, no? Nakikita mo yon sa loob ng tahanan ninyo. Na itong kuya mo, eh, pariwara, di ba? Matigas ang ulo, nagre-rebelde, ganon.
Opo.
Ano naiisip mo?
Simula nung time na yun kasi naiinis na rin ako sa kanya, eh.
Nainis ka na?
Oo, kasi lagi siyang pasaway, sagot ng sagot kay nanay.
Oo. Nasasaktan ka pag ginagawa niya yon.
Oo, nasasaktan ako kasi yung nanay ko nagsisikap.
Sa mama mo, oo nga, oo. Oo.
Ayun, tapos dalawa lang kami ang dalawa lang kami ni nanay magkasama lagi nagtitinda. 'Pag galing ako sa eskwela pagtapos ko galing ng eskuwelahan.
Oo. Oo. Nagtitinda ka pa, tumutulong ka sa mama mo. Siya nakikipagbarkada na.
Opo. Nakikipagbarkada.
<laughs> Nakipagbarkada na siya.
Kaya ayun po, naiinis talaga ako sa kanya nun.
Nainis ka?
Pero hindi ko naman hindi naman dumating sa punto na sasaktan ko siya. Yun pa nga yung ako pa nga yung sinasaktan niya pagka uuwi siya na uuwi siya na lasing, sasaktan niya ako, "Ah, maghugas ka ng ganito, magluto ka na."
Oo, gagawa ka na hindi maganda. Sinasaktan ka pa niya? Oo. Oo. Hindi ka lumalaban?
Hindi po naman, hindi po.
Lumalaban ka? Hindi. Pero inuutusan ka pa niya eh, di ba?
Opo.
Susunod ka naman. Ano yung pinaka-buwisit na inutos sa'yo ng kuya mo?
Kaso wala po akong magagawa.
Yung talagang, eh, yung talagang galit na galit ka. Ano yun?
Hindi naman po inutos yun, yung ano po, yung akala niya ako nag-ubos ng pagkain.
Naalala mo? Oo.
Eh, wala na rin naman talagang pagkain nun tapos ayun ginulpi niya po ako. Umuwi siya kasi nun lasing.
Naalala mo yun? Nauwi siya lasing, gutom siya.
Oo.
Gusto niya kumain.
Gusto niya kumain, wala ng pagkain.
Eh, wala nang pagkain. Kala niya inubos mo. Eh, hindi mo inubos.
Akala niya inu
Eh, ba't walang pagkain? Sino kumain?
Wala na talagang pagkain nun, eh.
Eh, wala talagang pagkain. Ikaw naman. Ba't ganun? Hindi ba niya pinaliwanag sa'yo?
Lasing po kasi ako nung ano na yun, eh, araw na yun kaya hindi ko na po siya pinakinggan talaga dahil gusto ko lang ano, eh, kumain na talaga ta's pagtingin ko, pag-uwi ko dismayado ako, wala ako ta's lasing pa.
Oo nga. Oo. Oo. Oo, siya yung nakita mong pagbuntunan.
Parang napagbuntunan ko talaga siya ng galit.
Jesus, talaga naman <laughs> ikaw, oo. Pero naniniwala ka ba na talagang ang magulang ay may paborito? May anak ka na ngayon eh. Marami ka ng mga nare-realize, di ba?
Hmm.
Oh, meron nga ba?
Nung nung panahon po na yun, nung bata pa po kasi ako, talagang iniisip ko po talaga merong paborito yung mga magulang ko, eh.
Oo.
Kasi siya nga po yung madalas na pupuri nila, pati nga po minsan mga kaibigan ko nadadamay na rin sa pagpuri sa kanya ta's parang ako wala na.
Oo. Oo.
Gano'n po yung nangyayari. Parang feeling ko talaga may paborito po yung mga magulang ko nun.
Ah, talagang feeling mo noon.
Yes po, yung mga panahon
But now that na grown up ka na at meron ka na ngang anak eh. Ano sa tingin mo, hindi pala?
Ngayon po, sa tingin po hindi po talaga.
Eh kasi ikaw hindi ka naman talagang kapabori-paborito.
Yes po, parang na-realize ko rin po yung mga gano'n, opo.
<laughs> Na-realize mo na na hindi ka naman talaga pwedeng paboran ng magulang mo kasi salbahe ka, di ba?
Hmm, paano ka papaburan kung <chuckles> gano'n parati yung ginagawa mo.
Oo nga, ako salba. Oo nga. Ano yun? <laughs> Nag-grow up. Okay, yan na. O, yan. Okay. Randy, nung ikaw ay nabugbog, nasaktan tungkol sa isang babae, kwento mo nga.
Ay, nung panahon pong yun, ano po yun Kasi ang fourth year siya, second year ako, high school.
High school, pareho kayo, okay.
Tapos meron siya nagustuhang isang babae, pangalan niya Hedin.
Okay.
Niligawan niya, tapos nabalitaan ko na binasted siya.
Oo, oo.
After one year, naging classmate ko yung babae.
Oo.
Naging classmate, naging, naging kaibigan ko, naging close kami.
So, naging kaibigan mo? Ah, oo.
Tapos one time, pumunta siya sa may bahay kasi gagawa nga kami ng project namin.
Oo.
Gumawa kami ng project tapos nadatnan kami ni kuya. Pagdating niya, nakita ko siya parang nanlilisik yung mata.
Ah. Oho.
Tapos, <clears throat> ay hindi, hindi po siya lasing.
Lasing? Ay, hindi. Hindi naman lasing, okay.
Parang nanlilisik yung mata niya. Tapos nung umalis na siya, umalis si kuya nun. Tapos nung tapos namin gumawa ng project, umuwi na siya. Eh di hinatid ko si yung babae, si Eden.
Babae sa kanila, oh.
Pagkatapos ko, pagbalik ko, nakita ko si kuya, lasing na.
Ay!
Yung parang galit na galit sa akin, bigla na lang akong sinuntok, binugbog.
Oh. Oh. Oh.
Tapos yun na, nalaman ko na sa kanya, lumabas rin sa bibig niya eh, na gusto ko yung babae na yun, bakit may inagaw?
Ah.
Eh, hindi niya alam nun, hindi naman kami.
Hindi mo naman inaagaw. Magkaklase lang kayo at may project kayo.
Naging, mag- naging mag-close lang kami.
Naku, talaga naman pala. O ano nangyari doon, <laughs> Raymond? Ba't na... <laughs> Ano nangyari?
Parang ano po kasi, nung panahon na yun, nung nakita ko sila parang magkalapit talaga sila, eh. Ang ini iniisip yun na nga po, nagselos talaga ako ta's iniisip ko talaga na parang may relasyon silang dalawa.
Close na close sila. Nagselos ka. Oh. Oh.
Tapos sab lahat na lang parang napunta sa kanya, mga magulang ko yung atensyon nasa kanya na nga, pati ba naman yung nililigawan ko mapupunta pa rin opo, yun dun po ako nag-ano parang galit na galit na po talaga ako.
Oh. Oh. Kukunin pa niya? Doon ka nagalit. Yan ba yung naglayas ka? Yan na ba yung naglayas ka?
Opo, nung ano na yun, time na yun pagkatapos po nung siyang gulpihin parang <clears throat> pag-uwi po ng nanay ko yun na, pinagalitan ako, sinigawan ako, ta's hindi ko na rin po napigilan yung sarili ko nung mga time na yun, nasagot ko rin po yung magulang ko, eh.
Oh. Oo. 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 Oo.
Kaya sina nagdesisyon ako na maglayas na lang po.
Luma- Saan ka napadpad?
Nung lumayas po ako, tapos naman na po ako ng high school nun, naka-graduate naman po ako kahit papaano.
Okay. Oo.
Ang ano nga lang napun tinuluyan ko yung kaibigan ko na sa bukid po talaga siya nag-aano, hindi rin po siya nakapag-aral.
Oo.
Ngayon yun po yung nagturo sa akin ng mga diskarte sa ano, eh, sa bukid para mabuhay ka. Kung wala kang sariling lupa, kailangan mong magtrabaho ng ganito, susuhulan ka lang. Yun po, nung una talagang napakahirap po kasi yung pinanggalingan ko nun, bahay namin hindi naman po ako nagtatrabaho dun, kakain lang ako.
Ah. Oo nga eh, di ba? <laughs> Oo.
Tapos matutulog, iinom ta's lalabas ng mga barkada.
Oo. Aha.
Nung naglayas po ako dun ko po talaga naisip na
Natutunan mo na iba pala ang buhay sa labas.
iba po yung mabuhay ka ng mag-isa, wala kang sinasandalan.
Oo.
Lahat ng hirap, sakit ng katawan, kalyo sa kamay, lahat po talaga.
Ah. Bakit nag-, nagtrabaho ka sa bukid?
Opo, nag-ano kami, linis kami ng mga palayan para susuhulan kami, yun po yung pinangkakain namin. Ta's minsan nag-aararo din po kami 'pag oras na po ng pagtatanim.
Okay. Oo.
Yun po yung mga naging ano ko, hanap buhay ko noon.
Oo. So nung nung mga panahong yun, Raymond, naiisip mo ba nun ang kapatid mo?
Talagang napaka
Naisip mo ba yung nanay mo? Naisip mo ba yung pamilya mo noon?
Yung mga panahon po na yun nagtatanong-tanong din po ako sa ano, eh, sa mga kapitbahay namin kung kamusta po sila.
Oo, oo.
Pero hindi ko naman hindi po ako minsan pumunta sa kanila kasi gusto ko talagang patunayan na kaya kong mabuhay mag-isa kahit wala pong ano, yun na nga po.
Oo. Kaya mo mag-isa? Yabang mo pa, ha. <laughs> Ang yabang mo pa sa kanila, ha. Pero yun pala, kailan mo napagdesisyonan na hindi mo pala kaya at kailangan mo bumalik sa pamilya mo?
Yung talagang panahon na halos wala na akong makain, kahit ano pong gawin ko kaya naghahanap kami ng trabaho ng barkada ko, hindi talaga kami makahanap na parang, bakit ako nagtiyatiyaga dito, pwede naman akong umuwi sa bahay kasi hinahanap naman daw po ako ng mga magulang ko.
Oo, oo. Oo. Oo.
Ta's minsan nga sumama pa raw si yung kapatid ko para sunduin ako.
Para hanapin ka, oo.
Kaso talagang nagmatigas lang po talaga ako nung mga panahon na yun, eh.
Tigas tigas ng ulo mo 'no? Grabe, bilib ako. <laughs> Ang tigas talaga. Teka muna, itong ikuwento niyo sa akin, nung ano yung nangyari na talagang pinakabayolenteng pangyayari sa inyong dalawang magkapatid at siyang nagpaikot ng buhay ninyo?
Ay, doon na po yun sa part na yung nagkagulo na sa may piyestahan, nasaksak po yung kapatid ko.
Sa inyo may piyestahan, ano nangyari?
Oo, may piyesta. Time po nun may piyesta, tapos galing po ako ng piyesta, tapos pauwi na ako.
Okey.
Meron akong nakasalubong na mga lalaking lasing.
Aha.
Tapos kinukulit-kulit ako, tapos hinihingan ako ng pang-inom nila, kung ganito, ganyan.
Oo, oo.
Eh, wala akong pera nun, wala naman akong maibibigay.
Wala ka namang maibigay, oh. Oo.
Ayun na, doon na nagsimula yung gulo, ginulpi nila ako.
Ah, oh, tapos?
Tapos maya-maya nakita ko na may mga paparating na lalaki.
Oh, dumadami na sila.
Nakita ko kapatid na hindi, na- nakita ko kapatid ko na pala yung isa.
Ah, silang dumadating, okey, oo.
Oo.
Tapos?
Ayun, tinulungan.
Nakita nakita mo yung ginagawa nila sa kapatid mo?
Opo, nung
Oo.
Nung time na yun, nagiinuman sila.
Sila naman nag-iinuman.
Nagiinuman, tapos may nagbalita lang daw sa kanila na yung kapatid mo, oo, nangyayari sa akin.
Ah, na may nangyayari sa'yo. Sumugod kayo dun?
Opo, kasi nung nabalitaan ko po nung ano, eh, parang ba kaibigan ko, nag-iinom po kasi kami nung time na yun ta's parang humahango siya papunta sa amin na sabi niya, "Yung kapatid mo kinu binubugbog ng mga dayo."
Oh, nung sumu oo. Binubugbog?
Hindi na po ako nag-ano, nagdalawang isip, tumayo po agad ako, humangos, tumakbo talaga.
Oo. Takbo ka takbo ka, na nakita mo anong gi nung nung dumating ka, anong eksena yung nakita mo?
Nakita ko talagang pinagtutulungan po siya, eh, ginugulpi napaka marami po, eh, hindi ko ano siguro mga na hindi po sobra
Ilan sila? Mahigit sa tatlo?
Mahigit sa tatlo.
Ah, marami.
po, mga anim, anim lang pito po, oo.
Mga anim, oh, tapos?
Medyo madilim po yung lugar kasi wala naman pong street light dun sa bukid po, eh.
Oo, oo.
Talagang ginugulpi po siya, nung nakita ko parang Wala na, talagang po inilusob ko na, oo, nilusob ko na lang kaagad.
Tapos? Nag-blackout ka na o nilusob mo na talaga kung sino. O, tapos?
Ta's yun, nagbugbugan kami.
Oo.
Talagang ano, dikdikan yung labanan kaso lang nung ano, parang may umano sa likod ko, may tumusok ta's yun po, tumumba na po ako nun.
Naku, nasaksak ka. Tumumba ka.
Pero hindi naman po ako masyadong nawalan ng malay, nakita ko pa rin po yung mga pangyayari kahit na bumagsak ako.
Nakita mo pa rin. Oo.
Ta's kinakapa ko yung tama ko, sabi ko dumudugo na.
Okay.
Ta's yun po, dun ko nakita yung ano, si yung kapatid ko na inano po yung sumaksak sa'kin.
Oo. Ano naman ang ginawa mo, Randy?
Ayun na po, nung nasaksak po siya, siyempre nandilim na rin po yung paningin ko kasi kapatid ko pa rin yun kahit anong ano, eh.
Oo.
Di sinugod ko yung sumaksak sa kanya, naagaw ko po yung kutsilyo.
Naagaw mo yung kutsilyo. Ikaw naman ngayon ang umunday dun sa ano, sa sumaksak sa kanya.
Opo. Ako na po yung na sumaksak sa may sumaksak sa kanya.
Oo. So, nasaksak mo na maraming beses.
Nasaksak ko maraming beses, mga
Tumumba rin yun.
Tumumba po yun.
Oo. Tapos, ang kapatid mo, tinakbo ninyo sa ospital.
Opo. Marami po siyang kasa kasama, eh, kaya mabilis rin kami nakapunta ng ospital.
Ah. Mm, mm. So, nagsampa kayo ng kaso?
Hindi po, yung nasaksak po namin. Nasaksak ko po, yun po yung nagsampa ng kaso.
Ah, sila nagsampa sa inyo ng kaso. Oo. Ah, ano nangyari pagkatapos nun?
Katapos nun ayun na. Na-dismiss naman yung kaso na yun kasi hindi naman napatunayan na kami yung may kasalanan.
Oo.
Tapos self-defense lang daw. Tsaka nung time na yun, wala na ako dun, eh, tinago ako ni nanay.
Oo.
Tsaka ni kuya sabi niya sa'kin, "Pumunta ka muna sa kabilang bahay dun sa tita mo kasi delikado ka pa dito baka balikan ka ng" kaaway natin.
Baka anuhin ka. Oo nga. Oo nga naman. Oo.
Si kuya po yung umako ng ano, ng siya yung nakasaksak sa may nakaaway namin.
Ah, inako mo.
Opo, yung panahon na yun
Bakit mo ginawa yun?
kasi ang ang iniisip ko po kasi nun ano po, eh, parang wala naman na po akong patutunguhan, eh. Kaya kumbaga yung buhay ko parati akong pasaway sa nanay ko, sa mga kapatid ko.
Ano, wala ka ng patutunguhan? Aha. Okay.
Kaya naisip ko na si yung kapatid ko medyo maganda po yung kinabukasan kasi masipag siya mag-aral.
Oo.
Tapos matulungin siya sa magulang namin.
Oo.
Kaya yun po, nagdesisyon ako na patakasin na lang siya na sabi ko lumayo ka na lang muna kasi siguradong babalikan tayo ng mga nakaaway natin dahil medyo napuruhan mo yun. Nag fifty-fifty po ata yung nasaksak niya, opo.
Yung tao na nasaksak niya? Oo.
Kaya sabi ko, sige tumakas ka na lang muna.
Oo.
Then nung nagkaimbestigahan na po, inako ko po na ako po yung nakasaksak dun sa lalaki.
Oo.
Then after dun, nak- nakulong po ako ng mga six months habang gumugulong po yung kaso.
Ah, nag six months ka. Oh.
Yes po. Then habang nasa kuli nasa kulungan po ako, doon ko nakita yung pag-aalaan ng magulang ko sa akin.
Oo. Dahil?
Kasi araw-araw niya akong dinadalaw, ta's pinupuntahan dun.
Oh.
Oo.
Para tinitingnan kung okay lang ba ako.
Oo.
Yun po yung mga pangyayari na nakapagpabago sa pag-iisip ko tungkol sa pamilya namin.
Ah. Oo. So, dun mo nakita, dun mo napatunayan na talagang mahal ka rin ng, ng ina mo.
Opo.
Di ba? Biruin mo yun, ano, araw-araw ka pinupuntahan. So, nakala-, nakalaya ka na after that, no?
Yes po.
O, napawalang sala ka rin, di ba?
Opo.
Paano nagbago ang pagtitinginan ninyo bilang magkapatid? Nung nakalaya ka na, ikaw din, ano, nagbalik ka na. Mauna ka muna. Sige, Randy, paano?
Ayun na po.
Dati, inis na inis ka sa kuya mo, tigas ang ulo, natatakot ka pa sa kanya. Pag ikaw, pag dumarating ng lasing, ninenervyos ka na, di ba? After that, what?
Nung nakabalik na po ako nun sa bahay, nung okey na yung kaso, pagkakita ko sa kanya una-una kong sinabi, salamat talaga, eh.
Oo.
Kasi kung hindi niya inako yun, ako yung makukulong.
Correct. Oo.
Hindi ko maasikaso yung mga priority ko sa buhay 'pag ano.
Oo.
Ayun, nagpasalamat ako sa kanya, tapos nag-usap-usap kami na ganito na ang gagawin natin sa buhay, magbabagong buhay na siya. Sinabi niya na rin, nangako na rin siya na magbabagong buhay na siya.
Oo. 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 Ikaw naman, Raymond.
Ako nung time na yun, nung nakalaya na ako, doon ko talaga naisip na walang patutunguhan yung ginagawa ko. Kinakailangan ko na talagang baguhin yung sistema ng pamumuhay ko na parati ako nagpapasaway sa magulang ko, parati ko sinasaktan yung kapatid ko na hindi naman dapat.
Ah. Oo. Oo.
Kaya sabi ko, siguro dapat humingi ako ng tawad dun sa magulang ko pati sa mga kapatid ko.
Oo.
Yun po yung ginawa ko, talagang nagbago po ako.
Oo.
Nasa, yun na nga, nakahanap naman po ako ng trabaho.
Oo.
Nung lumipat na po ako nun dito sa Maynila na po ako nun.
Sa Maynila. Ayan si Randy, oh, sabi mo gusto mo humingi ng tawad.
Oo.
Paano ba humingi ang tawad ang isang kuya sa nakababatang kapatid? Padinig nga.
Ah, tol, ano, pasensya ka na sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Sana kalimutan na natin yon. Magbagong buhay na tayo. Huwag kang mag-alala, nandito naman ako para suportahan ka parati. Kung may problema, pag-usapan natin.
Mhm.
Kung ano man yung maitutulong natin sa isa't isa, sana itulungan natin. Ulit, pasensya na talaga nung mga panahon na yun na sinasaktan kita. Sorry mm, sa mga nagawa ko.
Mm, ganda naman. Ano naman ang sagot ng Randy?
Tol, maraming salamat din sa mga gin sa ginawa mo 'no, na pag-ako. Hindi ko makakalimutan yun yung isang pinaka the best na tulong na ginawa mo sa akin.
Oo nga naman.
Sana magbago ka na, 'wag mo na 'wag mo nang babalik yung dati mong ugali na Puro ka barkada, bulakbol.
Oo.
Meron ka ng anak, dalawa, alagaan mo na mabuti para hindi matulad sa'yo. Yun.
<laughs> Ang ganda naman. Mag-handshake tayong dalawa. Yan, syempre, dapat ganyan. Pero teka, bago tayo matapos, alam ninyo, sa totoo lang, yung nangyari sa inyo, alam mo, nangyayari din yan sa maraming iba. Di ba?
Oh.
Maganda sigurong, ano kay maiiwan nating mensahe to sa mga kapatid na kasalukuyang nasa ganyang sitwasyon. Noon, yung sitwasyon ninyo noon, di ba? Yung bunso mo na mauna, anong pwede mong iwang ano, mensahe, payo?
Sa akin, sa mga sa mga magkapatid na lagi nag-aaway, bangayan ng bangayan, daan nyo na lang yan sa mabuting usapan. Huwag nyo nang hintayin na mapunta pa sa malagim na trahedya kasi masakit yung mangyayari pag nangyari yun.
Right. Oo. Mm-mm.
Yung magulang mo yung masasaktan sa mga ganong ginagawa niyo.
Mm-mm.
Kaya pag-usapan nyo na lang ng mabuti para maayos yung gulo.
Ikaw, Raymond.
Sa akin, sa mga magkakapatid na katulad namin, communication talaga yung kailangan nyo, bonding, para hindi nyo kailangan magsakitan kasi pwede naman kayo mag-usap, magbigayan, kung may pinagtatalunan, dapat pas pag-usapan ng mas maayos.
Aha. Mhm.
Magplano kayo kung ano yung mas maganda para sa kinabukasan nyo, lalo na yung sa mga nakakatanda.
Mhm.
Kasi pagdating ng panahon, kayo yung dapat natutulong dun sa mga, mga mas nakakabata sa inyo.
Mhm. Oo nga. Oo.
Yun lang yung masasabi ko, magmahalan kayo kasi wala na kayong ibang kapatid.
Walang iba. Tama ka dyan.
Iyan po yung mga kapatid niyo.
Kayo-kayo.
Kayo-kayo lang po.
Oo, ma- ang magkasindugo, ano. Sa mama, ano sasabihin sa mama? Randy.
Sa mama ko, marami pong salamat kasi kahit na anong nangyari noon, pinagdaanan natin, suportado pa rin kami. Yung suporta mo, one hundred percent, nandiyan pa rin.
Sa akin, sa nanay ko, siyempre, kailangan ko rin humingi ng tawad po sa kanya sa lahat po ng mga nagawa ko.
Raymond. Oo. Oo.
Humingi po ako ng pasensya. Sana hindi kayo magsawa na mahalin kami, suportahan kami sa lahat ng mga desisyon namin.
Yeah.
Talagang nagpapasalamat po ako kahit na ganun yung ginawa ko noon. Talagang pinakita niyo pa rin sa akin na mahal na mahal niyo ako.
Ay, ang ganda naman ng kwento ninyo. Congratulations, ha.
Salamat po.
Congratulations.
Thank you po.
At ako'y mananalangin na sana patuloy talaga na. At lalong lumalim, lalong maging matibay ang pagmamahalan ninyo. Thank you very much, ha.
Marami po
Salamat sa
Maraming salamat po.
salamat kami.
inyong dalawa. Thank you. So, ano, what do you do now?
Bali, kagagaling ko lang sa ano eh, isang trabaho.